Luto sa ibabaw pero hilaw sa loob. Paano nangyari yon?
Grabe ang lamig pa, oh. Pangalawa. Try natin. Ganun pa din.
Nag-ihaw po sila ng frozen na karne. Now, eto po yung masasabi ko dyan. Yung gumawa po niyan, yung nagluto po niyan, hindi niya po alam yung kanyang ginagawa. Sa madaling salita, it's either baguhan po siya or hindi pa niya alam ang bagay na ito. Hindi mo pwedeng ihawin ang frozen na karne. Sa madaling salita, ito po ay isang pagkakamali ng isang kusinero. At yung pagkakamaling ito, hindi natin pwedeng isisi ito sa restaurant na kabuuan. Sa totoo lang, yung mga ganitong issue pwedeng mangyari sa kahit anong restaurant. Sa maraming dahilan. Maaaring baguhan yung staff, tapos hindi siya na-train masyado. Maaaring understaff, tapos kumuha na lang ng kahit sino-sino para magluto. Kung minsan nangyayari talaga yon sa mga restaurant. Kung tayo po ay magpriprito o mag-iihaw o mag-boil ng mga manok, make sure na hindi po ito frozen. Kahit anong klase ng karne. At pag ginawa po yan ng isang cook, hindi niya talaga alam yung proseso. Hindi siya trained or baguhan po siya. Now, this is my opinion. I think this is unfair kung ipapublish natin kaagad yung mga ganitong mga issue in the social media na hindi pa natin kinakausap yung manager. What is the right thing to do? Kausapin nyo yung manager. Balikan nyo yung pera ninyo. You give them a chance for a change. Dahil yung mga ganitong mga situation pwedeng mangyari sa kahit anong restaurant. Nung nagtrabaho po ako sa Jollibee, dahil po sa sobrang dami ng tao at ang kokonti po namin, kung minsan substandard po yung nagagawa sa kusina, kung minsan may kasama ako, baguhan, nagpriprito siya ng mga frozen na manok. Ngayon, bumabalik yung mga chicken kasi hindi, hilaw pa sa loob. Nangyayari talaga yung mga ganito. Now, ano yung gagawin natin? Kausapin natin yung manager, yung supervisor. Pwede nating balikan yung pera natin. But to post this in a very wide audience, masisira po yung negosyo. Isipin nyo na lang po kung kayo po ang nagkamali. Wala kayong chance kasi sira na po kayo. Ang sa akin lang po, sa tingin ko, meron pong mas magandang gawin. At yun nga po, kausapin natin yung manager. Let's have a refund of our money. Kausapin natin yung cook kung kinakailangan. Tandaan po natin, ito po ay mga negosyo. Nagbabayad din sila ng buwis at meron silang mga empleyado na umaasa sa kanila. Ano na lang po pag sirang-sira na po sila. So ilagay na lang po natin yung paa natin sa sapatos nila. Kahit na sinong may restaurant, pwedeng mangyari po yan. It is a human error that deserves a second chance.